Araw ng Lunes, dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa selebrasyon ng ikapitumput pitong anibersaryo ng Philippine Air Force sa Floridablanca, Pampanga. Dito siniguro ng Pangulo ang buo at patuloy na suporta ng pamahalaan sa pagpapalakas ng kakayahan ng Air Force at ng A F P sa kabuuan. Matapos nito, tinanggap ng Pangulo sa Malacañang si Malaysian Foreign Minister Dato Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan. Dito binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng patuloy na komunikasyon sa pagitan ng dalawang bansa, partikular sa ilang usapin at development sa rehiyon. Araw ng Martes, ikalawa ng Hulyo, ginanap ang ikalabing pitong cabinet meeting sa Malacañang. Dito inaprubahan ni Pangulo Marcos ang six point three five two trillion pesos na proposed twenty twenty-five national budget. Prioridad sa pondong ito ang programa para sa edukasyon, public works, kalusugan, social protection at food security ng mga Pilipino. Matapos nito, malugod na tinanggap ng Pangulo sa Palasyo si Vatican Secretary for Relations and States and International Organization His Excellency Archbishop Paul Gallagher. Ipinaabot ng Archbishop ang pagbati ni Pope Francis kay Pangulo Marcos, maging ang pagkilala nito sa ambag ng mga Pilipino sa Simbahang Katoliko. Matapos nito, nakipagpulong ang Pangulo sa mga opisyal ng Cebu Pacific. Welcome sa Pangulo ang fleet expansion ng airline company na sumasalamin sa kumpiyansa ng kumpanya sa lumalagong ekonomiya ng Pilipinas. Araw ng Miyerkules, ikatlo ng Hulyo, pinulong ng Pangulo ang Private Sector Advisory Council on Tourism sa Malacañang. Dito ipinag-utos ni Pangulo Marcos ang pag-review at pagpapadali sa e-visa system para sa Indian nationals. Araw ng Huwebes, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang Command Conference sa Campo Aguinaldo. Dito nagpahayag ng buong suporta ang Pangulo sa nakatakdang pag-adapt ng A F P sa bagong taktika kontra cybersecurity threat. Matapos nito, tumungo ang Pangulo sa Samar upang mamahagi ng higit ninety million pesos na presidential assistance. Nangako si Pangulo Marcos sa mga residente sa lugar na patuloy na palalakasin ng infra projects doon maging ang paglaban sa insurhensiya. Matapos nito, dumiretso si Pangulong Marcos sa Leyte upang i-turn over ang higit forty million pesos na presidential assistance at iba pang makinarya at kagamitan sa pagsasaka at pangingisda. Araw ng Biyernes, ikalima ng Hulyo, nagtungo si Pangulo Marcos sa Sulu upang personal na ipamahagi ang ten million pesos na presidential assistance. Payo ng Pangulo sa mga residente sa lugar, huwag magdalawang isip na dumulog sa pamahalaan para sa kanilang pangangailangan dahil tiyak na sila ay pakikinggan. Matapos nito, dumiretso ang Pangulo sa Lanao del Norte upang ipagkaloob ang higit dalawang libo at limang raan na land titles para sa halos tatlong libong ektarya ng lupang sakahan. Pangako ng Pangulo, hindi titigil ang pamahalaan sa paghanap ng mga programa na magpapalakas pa sa agri-sector ng bansa. At yan ang mga aktibidad ni Pangulong Marcos ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.